So welcome back po sa ating YouTube channel. So ito yung update po natin, yung ginagawang CR. So makikita po natin yung 400 na CHB yung nagamit dito. So ganyan na yung kanyang tindig, mga guys. So papasukin natin. So dalawang kwarto. Ito yung pinaka-layout niya ay 140 by 140 cm yung kanyang luwang. Magkabilaan po yan. Kita po natin magkabilaan. Kasi dito guys, dito yung CR at dito sa kabila ito yung shower. So bale magkahiwalay. Pwede rin kung gusto nyo dalawang CR. Pero kung ayaw naman, mas maganda yung hiwalay sila. Para kung sino may gustong mag-CR, makaka-CR, at yung gustong maligo, makakaligo din. So ito yung kanyang tindig. Sa 400 na hollow blocks na CHB nakabit dyan, ang magagamit po natin na semento ay aabot lang ng 14 piraso. 14 pieces na semento. Tapos, dahil nga sa alternate yung kanyang pagpa-pile ng asintada dito, ay medyo nakatipid tayo ng bakal. So, bali, nakagastos dito ng bakal ay nasa 3,000. Tapos, isang load na buhangin. Ayan. So dito, yung pinaka-materyales niya lang na nagastos ay sa 10,000 or 10,000 ay ganito na yung kanyang itsura. Ayan mga guys. Sa 10,000 meron ng ganitong maitatayong CR ninyo. Pero wala pang trusses, wala pang bubong. So antabayanan na lang natin yung kanyang pagka-finish. Ayan, so napakaganda. Sa halagang 10,000, meron ng ganitong CR na maitatayo. Ayan, antabayanan lang natin. So yung sinasabi kong 10,000 mga guys, materyales lang yon, wala pa yung labor. Ayan. Kung tatanungin nyo ako kung ilang manggagawang magtatrabaho dyan, pwede na po yung dalawa. Ayan. Pero kung gusto yung mas mapabilis, magdagdag po tayo ng tao para mas mapapabilis yung ating ginagawang ganitong klaseng CR. Ayan, sana meron kayong idea sa ganitong klaseng CR natin. Ayan. Pakishare na rin yung ating video para ma-update or malaman din ng iba yung pagkagastos ng ganitong klaseng paggagawa ng CR.